Parang mag-i-snow na sa ano eh, sa Wednesday. So ito, para panatilihin ng mainit or warm lang tong loob ng sasakyan kahit na nag-i-snow. So ayun, good morning mga kapangarap, no? Sobrang lamig na ngayon, grabe. Dahil dyan, uh, naglalagay tayo ngayon ng warmer. So bumili tayo ng parang exter- external warmer. Yan, no? So ang voltahe nito one ten. one ten lang kasi yung mga saksakan dito sa labas. Ah, parang mag-i-snow na sa ano eh, sa Wednesday. So ito, para panatilihin ng mainit or warm lang tong loob ng sasakyan kahit na nag-i-snow. So isasaksak ko lang to doon sa power dyan, kahit hindi nakabukas yung sasakyan. So mag- malaking bagay ito para maka less din sa gas, kasi usually ang pinag- ginagawa nilang pang-init dito, pang, pang-warm ng sasakyan, binubuksan nila yung heater ng sasakyan. So it will take mga fifteen minutes to thirty minutes din yun. Ang tagal din nun, di ba? Para lang uminit yung loob ng sasakyan. Ito, isasaksak mo lang to, automatic na to na uh, iinit, hindi, magma-warm yung loob ng sasakyan kahit na hindi nakabukas yung sasakyan. So naglalagay ako. Ngayon, naglagay na ako ng mount dyan, eh no, makita nyo may mount na. Nilagyan ko na siya. So ikakabit ko na to dun. Mamaya papakita ko sa inyo. So ngayon, nag-i-electrical na ako. Kasi ito, kailangan um, tama rin yung pagkakalagay sa neutral, ground, at saka yung ano niya, yung live wire niya. So mamaya papakita ko sa inyo paano ko kinonekta. So ngayon bubuksan ko muna to.
A little longer than a few minutes later.
Ayun mga pangarap, na buksan na natin, no. Kung makikita nyo, may iba't ibang, may color coding din sa loob, kaya hindi rin mahirap siyang i, uh, hanapin kung saan yung live wire ilalagay, saan yung neutral, at sa saan yung grounding. So dito naka-indicate kasi yung green ground, yung brass, um, yan yung live, tapos itong silver na screw, yan yung um, neutral. So ikakabit natin tong wire na to dito. So pakita ko sa inyo mamaya pag nakabit ko na. So importante dito mga kapangarap na tama ang pagkakalagay nyo, kasi dito may specific na lines yung mga kuryente. So pag nailagay nyo sa uh, mapagbaliktad nyo, may possibility kasi na mag ano, na masira. It's either yung yon yung gamit na yon or pwedeng basta magkaroon din ng sira yung ibang mga pyesa, parang ganun. So kabit na natin to ngayon. Ang lamig na kasi. Whew. So ayun mga kapangarap, no. Again, yung neutral sa silver na screw, yung gold ay yung green dyan sa grounding, ito yung grounding niya. Tapos itong brass na kulay na screw, yan yung live wire. Sabihin dyan dadalo yung one ten na voltahe. Kasi one ten neutral grounding. Ganyan yan. Kung dyan sa Pilipinas, mga pangarap, ang voltahe natin dyan two twenty, di ba? So ang connection niyan one ten, one ten, kaya naging two twenty yun, yung dyan sa Pilipinas. Pero dito sa Canada, one ten neutral grounding. So yun, dapat tama yan. Tama yan dapat. So wag niyong pagpapalitin yung grounding doon sa live. Nako, delikado yun. So ayun mga pangarap, simple electrical lang yan. Natutunan natin yan kay Papa kasi dati pinapahawak ako ng kuryente noon, live wire. Pag nakukuryente ako, tinatawanan pa ako noon. <laughs> So ngayon, ito yung mga skills na alam nyo dito, mahal to pag nagpagawa ka ng ganito. Pero ito, nagagawa lang natin ng skills lang, di ba? So tingnan natin kung gagana na to. So kakabit ko na yun mamaya, tapos sasaksak na natin to. Alright, ayan ulit mga pangarap. Oh. Ayun, so mga pangarap, na-fix na natin to. So try na natin siyang isaksak dito sa ating warmer. Uh, tapos tingnan natin kung iinit bago natin i-fix dun sa baba. Alright. Ayan. Tingnan na natin kung ano. Whew. Yan. Tingnan natin kung iinit siya. So dito mga pangarap, ito yung saksakan niya. Yan kasi yan pag uh, winter. Dito natin siya isasaksak.
Ayan na. Naramdaman ko na siya. Ayan na oh. May warmer na siya, nararam... Oh, init oh. Kita nyo? Yan oh. Yan, naiipan ko oh. Yan, oh, gumagana na siya. Oh. Galing. Oh, yan na. Ngayon, ipipix na natin siya doon mga pangarap. Kasi gumagana na siya eh. Init eh. Kung nararamdaman nyo, mainit oh. Nakikita nyo? Yan oh. Maano yung init niya, di ba? Alright. Ayos na ito mga pangarap. Yeah! Eh mga pangarap, kanina nagkabit ako ng bracket. Ito, nilagay ko na yung bracket na yan. So ang gagawin ko dyan, ilalagay ko lang tong ano, warmer dyan. Para dyan na siya nakalagay. Tapos sasaksak na lang natin siya. Tingnan natin ha. Bali, mga pangarap, ganito yung itsura niyan. Pag sinaksak natin yan dyan, ang tendency niyan, ah, uh, iinit tong sasakyan sa umaga lalo na. So hindi magpo-frost tong mga salamin. So ganun mga pangarap. So dyan na natin siya ipipix. Okay. So ngayon mga pangarap, kailangan natin siyang hanapan ng butas dito para mailabas natin yung electrical niya, para maisabay natin sa saksak dito pag isasaksak natin. Ah, kaya lang ang tanong, saan ang butas? So ayun ang next project natin mga pangarap. Dito kaya. So kailangan natin pumunta sa ilalim para sa under uh, chassis niya. Tingnan natin kung may makikita tayong butas. Pero dito lang yan dapat. Meron dyan. Ayun oh. Kasi yung sa aircon yan, may butas yan papaloob eh. Kailangan lang natin hanapin. So ayun. So temporary ganyan muna. Basta importante gumaga gumagana na to. Sasaksak na lang natin. Hmm.
Saan kaya natin sasaksak? Ah, lamig! Ito mga pangarap, naglagay na rin tayo ng extension. Yan. Ito lang, sasaksak na lang natin to sa saksakan. So sa ngayon, uh, yan, hanggang sa may pasok natin yan dun sa loob. Para doon na lang natin siya isasaksak kasabay nung uh, mismong heater ng oil. So sa ngayon, okay na siya. Gagana na yan. And yan, pwede na natin gamitin yan actually. Pwede nga actually. Pwede natin gamitin. So, malamig na kasi ngayon, no? Alright. At least may heater na sa loob. So, ayun mga pangarap, nag-ready na tayo sa winter. And ito na. Siyempre, yung mga gulong nyo, dapat winterized na rin yan. Yung heater sa loob, dapat make sure kasi talagang sobrang lamig. So ayun mga pangarap, till next time. Sa ngayon, ah, kahit may araw, oh, ang lamig-lamig. Rock and roll. Bye-bye.